Ilang persons with disability naman sa Albay ang nabigyan ng panibagong simula. Sa tulong po yan ng Ako Bicol Party-list. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Sa kabila ng pisikal na kapansanan ng 37 anyos na si Gerald Bilaos mula sa Barangay 2 Poblacion, Bacacay, Albay, patuloy pa rin siya sa kanyang buhay at nakatutulong pa rin sa mga gawaing bahay tulad ng paghuhugas ng pinggan at maging ang sa paglalaba. Taong 2016 kasi, nang tamaan siya ng isang komplikasyon sa ugat ng binti dahil na rin anya sa labis na paninigarilyo noon hanggang sa lumala ang kondisyon at kinakailangan na rin siyang sumailalim sa isang operasyon at kalaunan ay kinakailangan na rin putulin ang kanang binti. Pero habang tumatagal ay naapektuhan na rin ang kaliwang binti. Kaya noong 2019 ay sumailalim muli siya sa operasyon para putulin ang kaliwang binti. Ayon kay Tatay Gerald, kung may isang kahilingan man siya, iyon ay mapalitan na ang ginagamit na wheelchair dahil na rin luma at sira na ito.
Ganito kahantungan. Isipin mo lang eh, ganito yung binigay ng Panginoon, eh, tanggapin na lang. Parang anin mo na lang yung sarili mo. Ganun ka na lang araw-araw. Basic. Kung anong ginagawa mo nung may paa ka, ganun pa din.
Ang nakakaantig na kwento ni Tatay Gerald ay naipaabot naman sa Ako Bicol Party-list. Kaya naman isa siya sa maswerteng natawagan ng partido upang mapabilang sa mga mabibigyan ng libreng wheelchair. At kahapon, personal na inihatid ng Ako Bicol ang handog na wheelchair kay Tatay Gerald.
Lagi lang kayong tumulong sa kapwa at sa mga nangangailangan. Bahala na sa inyo ang Panginoon bumalik ng nagawa niyo sa iba. Maraming maraming salamat sa inyo.
Hinahandle tatay na yung stroke.
Samantala, bukod kay Tatay Gerald, nakatanggap din ng wheelchair ang mga residente mula sa bayan ng Santo Domingo na sina Arthur Lim, isang stroke patient, at si Nieves Rodriguez na naparalyze. Nakatanggap din ng wheelchair ang 29 anyos na si Ray Bernal na tinamaan ng sakit na aneurysm at senior citizen na si Lola Elisa na isa ring stroke patient mula sa bayan ng Bacacay. Bukod sa libreng wheelchair, nabigyan din ng 5 benepisyaryo ng bigas. Ayon sa Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List na si Sally Luces, taong 2006, nang simula nila ang pamimigay ng wheelchair bilang pag-alalay sa mga Bicolanong PWD, partikular sa mga hirap na hirap na at hindi na nakakalakad.
Mga senior citizen, magkakaroon na sila ng kalayaan na makapamuhay sa araw. Yan sa programa ng Ako Bicol Party-list, nabigyan ng ating mga kababayan na nawawala na ng pag-asa, lalong-lalo na yung mga, kumbaga, nanineglect na mga sektor, itong ating mga PWD at ating mga senior citizen.
Ngayong linggo, nakatakda ulit na magkaroon ng wheelchair distribution sa bayan ng San Lorenzo Ruiz sa Camarines Norte, gayon din sa mga bayan ng Goa, Buhi, Minalabac at San Jose sa probinsya ng Camarines Sur.
Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, AlaUnasaBalita, Congress TV.